Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, unang-una po gusto pong pasalamatan ang sponsors po nitong aming uh, ginagawang small charity dito. Ayan, kay Nanay Vivian Santos. Ayan, maraming salamat po Nanay. God bless po.
Kami ng alakal kagabi. Kaya po ngayon lang ako nakapagluto. Kakagising ko lang din tanghali eh.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating channel, Sherwin T V. So ngayong araw po ay dito po tayo ngayon sa Pampanga at dito po tayo mag uh, charity, yung ginagawa po nating uh, small charity na rice and groceries. Ayan, samahan niyo po kami na maglibot dito sa Pampanga. God bless po sa ating lahat. Thank you so much po. At ito nga ay nadaanan namin si tatay na naglalakad sa gilid ng kalsada. Kaya minabuti namin hintayin upang bigyan ng aming rice and groceries.
Tay. Sasakyan o. Good afternoon, Tay. Saan po kayo? Ayan, may bibigyan lang ako sa'yo, Tay. Nakita kita naglalakad oh. May konti akong ano dito tayo, bigas sa grocery. Sana po makatulong kahit kaunti. Ano tayo? <laughs> Salamat na. Sige po, sige po, ingat po kayo. Ingat po kayo pag pagtawid at baka pagkadaan po, maganda mga sasakyan. Ayan, sige po tatay, ingat po kayo pagtawid. Salamat po.
At dito naman ay nadaanan namin ang isang pamilya ng katutubo. Kaya minabuti namin tawagin sila upang bigyan ng aming rice and groceries.
Ayan. Ingat muna po kayo baka makasama. Tatay, gilid ka muna, baka masagasaan ka. Kuya, kumusta?
Lalakad po kayo. Ayan, sige. Ingat muna po kayo dyan, baka masagi kayo. Ay, bibigay lang po ako sa inyo. Wala po akong pera ha. Wala akong pera. Pero may bibigay ako sa inyo. Para makatulong, kuya. Sige po, ingat po kayo. Sige po. Maraming salamat po. Sige po, ingat po. Ingat po kayo.
At dito naman mga kababayan ay nadaanan namin ang isang pamilya na nakatira sa isang lumang tindahan. Naabutan namin si nanay na nagluluto ng ulam sa kanilang pananghalian ng alas tres na ng hapon.
Opo. Eh, wala eh. Pagod po kasi kami ng alakal kagabi. Kaya po ngayon lang kami makapagluto. Kakagising ko lang din ng hari. Ay, ngayon pa lang dito ba?
Nangangalakal po kayo?
Yun lang po trabaho namin kasi wala naman kami iba nang papasok sa trabaho kasi wala din ng pandemic.
Hindi po kayo natutulog, nanay?
Paminsan-minsan po dito, pag ganun-ganon lang po kasi kami. Balik po, hindi ka, wala kami permanent address po. Taga-Samar po kasi ako, taga-Cebu po yung asawa ko. Nagkakilala lang kami sa Baliwag.
Ay, sa Baliwag, ang layo po.
Opo, kasi po, bali po, mahabang istorya po.
<laughs> Sa Bulacan po, ano? Sa Bulacan.
Opo.
Eh, nasa Pampanga na po tayo. Pampanga na ito. Ayan.
Sila.
Nadaanan ko lang po kayo, nanay. Ah, uh, meron lang po akong gusto ibigay sa inyo, ano? Ah, sana makatulong kahit kaunti. Ano, nanay? Ito, ano, kumusta? Kain na kayo. Ito, nanay, oh. Konti pong bigas sa aming grocery na ano, kapiraso, no?
Salamat po.
Sabi ko, nakita ko.
Salamat po uli. Ingat po kayo.
Kaya po nagbalik po kami, ay. Sabi ko, nakita ko sila nanay, bigyan natin ng ano, ng grocery. Kuya, magandang hapon po. Ayan.
Mga pagod po kasi kami sa pangalakal.
Ayan, sige po, okay lang po. Napadaan lang naman po kami. Sabi ko, bigyan natin sila nanay ng uh, grocery at uh, konting bigas, nagluluto. Ayan, naistorbo tuloy si Kuya. Pagtulog.
Pagod po sa kasi po, nagkasakit po ako. Dahil po sa pagkadulas ko sa, ano, sa sliding, bali po, natatama itong ganito ko. Pagod din po kami. Kaya hindi ko masyado rin sa ginising na.
Ayan, sige po, at uh, kakain na po yata kayo. Pasensya na po kayo, naabala kayo. <laughs> Kaya po, at nagbalik lang po kami, nakita namin, sabi ko, bigyan natin sila.
Marami pong salamat.
Nag-iikot po kasi kami. Nagbibigay kami ng kahit ganun kaunti lang, makatulong po, di ba? Makatulong, makatulong sa kapwa. Kahit, kahit, kahit kaunti po, no?
Salamat po. Yung konti
Malaking bagay po yun para sa aming mga nanay.
Oh, yun na nga po eh. Opo, yun po kasi yung na, madalas ko rin naririnig po sa mga nadadaanan namin. Galing po kami sa ano, ah, sa Bicol pa po kami. Galing pa kami Bicol. Tapos nag ano lang kami dito, nagbakasyon lang kami ng ilang araw. Sabi ko, pagpatuloy natin yung ginagawa ko dito sa amin sa Daet na mag, magbigay ng kahit kaunti po ba, makatulong kahit kaunti. Baka sa mga taong alam namin na talagang nangangailangan. Yun lang naman po yung ano namin. Ah, sa ngayon, yung pa lang po yung kaya namin, makapagbigay ng kaunti ay.
Maraming salamat po. Sana po lumawak pa Marami pa po kayo matulungan.
Oo, oh, sige po, salamat po sa inyo. At uh, hayaan niyo po kapag tayo ay naging mas maganda yung ano, babalik at babalik po tayo, babalik at babalik tayo dito. Hahanapin natin yung mga taong katulad ninyo na talagang uh, uh, kailangan po ng tulong ano. Kahit pa, kahit makaunti nga, sabi niyo nga, uh, maliit na bagay para sa amin pero para sa inyo ay napakalaking bagay. Ano po? Ayan, sige po kuya, kayo po ay kakain na pala ng pananghalian, mga anong oras na oh. Alas, mag, alas three thirty na, pero ngayon pala kayo kakain. Ayan, sige po, pasensya na po kayo.
Salamat po.
Salamat po ulit.
Uh, pasensya na po kayo, nagbibideo rin po kami, parang documents po kasi yan, no? At sana po makatulong po yung binigay namin kahit paano. Ano po, ha? Sige po, nanay, salamat po.
Salamat.
Ano?
Salamat po.
Ingat po kayo, ingat po kayo sa inyong uh, pangangalakal, paghahanap buhay. Ano po? Sige po kuya, salamat po.
God bless po, God bless.
Salamat po.
Ayan, isa na naman po napakagandang araw ng ating uh, paglalakbay ngayon, ano? Marami po tayong uh, nabigyan, ano? Marami tayong natulungan, yung mga taong alam natin na nangangailangan. Ayan, sabi ko nga, maliit na bagay para sa atin, pero sa kanila po ay uh, talagang napakalaking bagay. Kaya syempre maraming maraming salamat po sa mga nag-sponsor po sa atin, ano? Sa mga taong naniniwala sa atin, sa mga taong uh, sumusuporta sa atin, sa mga subscribers, supporters. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.